Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay naanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais kong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, ang aking mga subscribers at yung mga sharers po natin at yung mga nasa comments. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Now, yung ating teksto ngayon ay nandito po sa Roma eight fifteen at seventeen. Ang sabi po, sapagkat hindi ibinigay sa inyo ng Diyos ang Espiritu upang kayo'y gawing mga aliping namumuhay sa takot. Sa halip, ibinigay sa inyo ang Espiritu upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Kaya nakatatawag tayo sa Kanya ng Ama, Ama ko. At yamang mga anak, tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo. Sapagkat kung tayo'y kasama niya sa pagtitiis, tayo'y makakasama niya sa kanyang kaluwalhatian. Now, ang ating pag-uusapan ngayon, pananampalatayang tayo'y mga anak ng Diyos. Ano ang dapat nating maunawaan sa ating pananampalatayang tayo'y mga anak ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una, hindi siya papayag na tayo ay maalipin ng takot. Sabi po sa verse fifteen sa ating teksto, sapagkat hindi ibinigay sa inyo ng Diyos ang Espiritu upang kayo'y gawing mga aliping namumuhay sa takot. Sa halip, ibinigay sa inyo ang Espiritu upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Kaya nakatatawag tayo sa Kanya ng Ama, Ama ko. Share ko lang ang bunso kong anak. Habang siya ay matutulog na, tinawag niya ako at sinabi niya na tabihan siya. Tinabihan ko naman. Maya-maya ay umiyak, lumuha. Ang sabi ko naman, bakit ka umiyak? Ang sabi niya, hindi daw siya makatulog. Natatakot daw siya. Sabi ko naman, huwag kang matakot. Nandito naman ako. Kayakap mo. Babantayan kita. At di ba nagpray ka na? Isipin mo si Lord. Tapos, inawitan ko, maya-maya ay nakatulog na. Sa atin ding kalagayan sa Diyos bilang anak, alam kong ayaw din ng Diyos na tayo ay alipinin ng anumang pagkatakot, pag-alala, pagkabalisa at anumang sanhi ng ating mga kinatatakutan. May mga sitwasyong hindi maiwasan ang ma-stress, mabalisa, matakot at nagdudulot ng hypertension at iba pang reaksyon sa katawan at pag-iisip. Subalit, pakatandaan nating anak tayo ng Diyos. Laging nagsasabi ang Panginoon sa atin na huwag kang matakot, kasama mo ako. Sabi sa Isaiah forty-one ten, ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas.
Mga kapatid, anumang takot ang bumabagabag sa ating isipan, i-rebuke natin ito sa pangalan ni Jesus at tandaang tayo ay mga anak ng Diyos. Hindi papayag at hindi hahayaan ng Panginoon na tayo ay alipinin ng pagkatakot. Ang lahat ng ito ay ma-overcome din at magpatuloy sa paglilingkod na may kapayapaan sa puso. Ano ang dapat nating maunawaan sa ating pananampalatayang tayo ay mga anak ng Diyos? Ang una, hindi siya papayag na tayo ay maalipin ng takot. Number two, nais ng Diyos na lakasan natin ang ating loob na tayo ay may ugnayan na sa Kanya. Pag anak, may relasyon tayo sa Ama. At hindi lang Ama, siya rin ang ating Diyos, tagapagligtas at Panginoon. Sa panahon na napapaligiran tayo ng mga struggle sa buhay, minsan nakakalimutan nating mayroon pala tayong Ama. Dapat i-remind natin ang ating sarili na anak tayo ng Diyos. At siya ay Diyos na hindi pinapabayaan ang kanyang mga anak. At dapat huwag tayong makalimot na laging tumawag sa Kanya. Ang sabi nga sa Romans verse fifteen, "For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father." Ang salitang Abba ay isang napakalapit at personal na tawag sa Ama, na para bang sinasabi nating tatay. Ipinapakita nito ang layunin ng Diyos na hindi tayo matakot, kundi lumapit sa Kanya na may lakas ng loob at tiwala. Nais ng Diyos ang isang ugnayan, hindi lang pagsunod. Nais niya ang malapit na relasyon, kaya gaya ng isang ama sa kanyang anak. May communication, pagtitiwala at pagmamahal. Lakasan natin ang loob natin. Lumapit tayo sa Kanya ng may tiwala. Kilalanin natin siya bilang ating ama. Mamuhay tayo bilang mga anak niya, hindi bilang alipin ng takot. So ano po yung dapat nating maunawaan sa ating pananampalatayang tayo'y mga anak ng Diyos? Ang pangalawa, nais ng Diyos na lakasan natin ang ating loob na tayo ay may ugnayan na sa Kanya. Number three, nais ng Diyos na maunawaan natin na tayo ay tagapagmana. Ang pagiging tagapagmana ng Diyos ay nangangahulugang tayo ay kabilang sa Kanyang pamilya, may bahagi sa Kanyang mga pangako dito at sa kabilang buhay. Sabi nga sa ating teksto sa verse seventeen, at yamang mga anak, tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo. Sapagkat kung tayo'y kasama niya sa pagtitiis, tayo'y makakasama niya sa kanyang kaluwalhatian. Ang pagiging tagapagmana ng Diyos ay nagpapatunay na tinatanggap at minamahal tayo bilang tunay na anak ng Diyos. Hindi tayo basta nilikha lang niya. Tayo ay bahagi ng kanyang pamilya.
Bilang tagapagmana, may tiyak tayong bahagi sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, may pag-asa tayong hindi natitinag kahit sa gitna ng kahirapan sa mundo. Sabi nga sa unang Pedro one four, makakamit natin ang isang kayamanang di masisira, walang kapintasan at di kukupas na inihanda ng Diyos sa langit para sa inyo. Kaya po bilang tagapagmana, katuwang tayo ng Diyos sa kanyang plano para sa sangkatauhan, sa pag-ibig, katarungan, kapayapaan at kaligtasan. Tinawag tayong maging ilaw at asin sa mundo. Ang kahalagahan ng pagiging tagapagmana ng Diyos ay nakaugat sa ating relasyon sa Kanya, sa ating kinabukasan na puno ng pag-asa at sa ating layunin dito sa lupa. Hindi ito simpleng titulo. Ito ay isang paanyaya na mamuhay bilang tunay na anak ng Diyos na may pananampalataya, pag-ibig at pananagutan. Now, ano ang dapat nating maunawaan sa ating pananampalatayang tayo'y mga anak ng Diyos? Ang una po, review muna tayo sandali. Hindi siya papayag na tayo ay maalipin ng takot. Dahil anak niya tayo, mga kapatid. At number two, nais ng Diyos na lakasan natin ang ating loob na tayo ay may ugnayan na sa Kanya. At number three, nais ng Diyos na maunawaan natin na tayo ay tagapagmana. Now, ang ating application po ngayon, hindi tayo ginawa ng Diyos para maging bihag ng takot. Ginawa niya tayo upang maging malaya, puno ng pananampalataya at may tiwala sa kanyang pagmamahal bilang Ama. Number two, lakasan natin ang ating loob. Dahil hindi tayo basta tao lang. Anak tayo ng Diyos. May halaga tayo, may layunin tayo, at may Diyos tayong kasama. Number three, ang pag-unawa na tayo ay tagapagmana ng Diyos ay nagtuturo sa atin na dapat mamuhay tayo ng may dangal, pag-asa, pananagutan at pananampalataya. Hindi tayo alipin ng mundo. Tayo'y kabilang sa kaharian ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.